Ayan. Update ko sa inyo yung dumating kahapon. Ayan. Kanina tahimik na. Iwan ko ngayon ba? Nagkagulo na naman yan, oh. Ayan. Ang dami nila kanina dyan, oh. Lahat na naman ng mga alaga kong bees. Sinusugod nila. Pero ngayon, ewan ko, hanggang doon sa mga box doon sa dulo. May naghahanap ng bahay. Ewan ko kung ilang colony yung nagkakagulong yan, oh. Ito lang. Sila, ayan, oh. Wala yan laman. May lumipat kahapon. Hanggang ngayon, magulo. Ewan ko ilang araw yan na ano nila. Magiging papayapa sila kasi may dumating pa yatang mga kasamahan nila na napakarami. Ayan, oh, nagpapasukan sa box. May nalabas, may napasok, ayan, oh. Yan ay wala na. Kasi yung nakatira dati dyan, dyan sa viral na yan, pinatong ko yan sa box. Ngayon, pumunta na sila sa ilalim. Ngayon, nag-ano sila, nag, kala ko naghati. Ngayon, ang ginawa ko, kinuha ko na yung nasa ilalim kasi meron na silang, ano yun, queen cell. Ngayon, ayun na yun. Yun na. Siya na. Yung kasamahan ng viral na yan, no. Tapos nakita ko, pagka ano, ilang araw, tiningnan ko yung viral na yan, kung anong laman, ay mga, mga pollen na lang at saka, ano, honey. Sabi ko, oh, ah, wala nang laman. Lumipat na dyan sa box na yan, na pinatungan ng viral. Ang ginawa ko, ayan, pinatong ko sa panibagong box. Inakyat ko dyan sa taas. May laman pa siyang honey at saka mga propolis. Ayan, biglang may dumating na ganyan. Ayan ngayon, pangalawang araw yan. Yan. Pag tumira dyan, nice, good. Kasi napakarami niyan. Bye-bye. Yun lang, bye-bye. Update ko lang yan.